Magandang araw mga kainspirasyon. Sa pagkakataon pong ito, maghahatid po tayo ng biyaya na mula sa Diyos sa atin pong kapwa-tao at sa tulong po ninyo sa panonood ng atin pong mga video na ina-upload sa atin pong Facebook page at sa YouTube. Kaya samahan niyo po kami sa atin pong paghatid ng atin pong munting nakayanan.
Saan si Lolo? Saan si Lolo? Opo. Opo. Deliver po. Shout out. Deliver lang po.
Si Lolo.
Asan si... Andyan.
Shout out, Ate Lani.
Nakangiti naman.
May pasalubong yung mga kapatid.
Oo.
Salamat sa Diyos.
Ayan.
Tanggapin niyo po ang
Thank you again. Actually, siyempre, una-una mga kapatid po kasi yung supporters natin sa vlog, mga kapatid. Kaya sila yung talagang, kumbaga galing talaga sa kanila po. Tapos, siyempre, sa Diyos, siyempre, una-una. May ano ka dyan, ate, ano, pabukas niya. Hindi lang namin na...
Yan kasi mo.
Ay, ito. Hindi lang namin na ano kung pwede ba magkape? Pwede pa po ba kayo magkape? O ano?
Gata.
Gata. Ay, may sinama naman tayo, di ba?
Ay, ano daw ka?
Siyempre, may kapit asukal, may bigas at
Pag bawal, di huwag natin anuhin yung ano, bawal. Mahirap yun.
coffee mate.
Yan. So, una, salamat po sa Diyos.
Salamat po sa Diyos.
May pang ano dito, biscuit para sa mga bata, para sa inyo na rin. Nescafe, yan. May kaunting dilata naman po. At syempre, may sugar. Yan. Ito, may gatas ito, ate.
Ayun, may pang...
Kahit pa paano, pangtawid po ng araw. Samahan na rin namin na yung ano mo, yung susubukan mo sinama natin.
<laughs>
Yung kapangalan niya kasi. Yan, tapos may kaunting ano po dito.
Kaya pala, ano, sa nakikita ko sa ano.
Yan. Yan. So, una, salamat po sa Diyos syempre.
Salamat po sa Diyos.
Sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan. At syempre sa mga kapatid. Yan. Karamihan ng mga followers natin, mga kapatid. Yan. Kaya sila talaga ang nagbigay po niyan.
Maraming salamat po.
So, Eto, pwede yun ng ano.
Pwede na yung isaing agad at oh.
Ano bang pangalan? Hindi na namin na-check kung anong pangalan eh.
Buko pandan.
Basta, <laughs> buko pandan.
Buko pandan.
Ah, ibig sabihin, amoy pandan siya. Pag ayaw nga.
Mm.
Buko pandan.
Pwede na ano yan.
Hmm.
Pwede nang saingin agad at sabay ng ginataang langka.
Sige, pwede ko yung ano ito. Ate Lani, saan ko ilalagay ito?
Papaya. Pasok na pasok yan.
Ah, baka kasi kainin pa ng daga. Pag tinago, eh, mahirap ang daga makinabang.
<laughs>
Pag ito'y nabuksan ng daga, ay awan ko lang.
Oo. <laughs> Pag kayo na sa umaga po, eh.
Salamat.
Kasi naman namin na kaunti po.
Wala, talagang ano. Pag napunta din nga sila dito, mas
Hindi po kayo makakalimutan ng mga kapatid, syempre.
Ayan. Ayan. Ayan, salamat sa Diyos.
salamat po sa Diyos.
Siyempre, laging sa Diyos ang ating pasasalamat. Ay, kumusta naman ang ano po? Ikaw, nakapagsalita ba si Kuya? Ah, kumusta ka naman, Kuya? Ayos lang. Basta kami ay nandito lang, magbagamat kami malayo ay paminsan-minsan kami nagpupunta. Ay busy din eh.